Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. At para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 2. Para sa 3 digits, number 6, number 7, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 25, number 10, number 26, number 18, number 31, at number 42. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 11. Para sa 3 digits, number 5, number 4, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 23, number 20, number 9, number 34, number 30, at number 45. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 15. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 8. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 9, number 25, number 10, number 31, number 28, at number 5. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17 at number 5. Para sa 3 digits, number 6, number 6, at number 8. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 11, number 18, number 27, number 35, number 22, at number 11. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 9 at number 20. Para sa 3 digits, number 4, number 6, at number 1. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 22, number 16, number 25, number 30, number 31, at number 42.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 8 at number 21. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 9. Para sa LOTTO na anim na numero, number 15, number 19, number 20, number 36, number 14, at number 42. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 13 at number 20. Para sa 3 digits, number 4, number 5, at number 7. Para sa LOTTO na anim na numero, number 10, number 17, number 36, number 29, number 27, at number 39. Scorpio. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 20. Para sa 3 digits, number 2, number 8, at number 9. Para sa LOTTO na anim na numero, number 26, number 10, number 29, number 37, number 21, at number 43. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 2. Para sa 3 digits, number 2, number 3, at number 9. Para sa LOTTO na anim na numero, number 11, number 19, number 25, number 33, number 25, at number 45. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 21 at number 10. Para sa 3 digits, number 8, number 5, at number 2. Para sa LOTTO na anim na numero, number 27, number 10, number 24, number 36, number 19, at number 41. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17 at number 9. Para sa 3 digits, number 5, number 3, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 29, number 2, number 20, number 36, number 31, at number 40. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 18 at number 11. Para sa 3 digits, number 6, number 3, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 4, number 25, number 18, number 33, number 16, at number 20.